Uh, hello po, hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay atres ng Hunyo twenty twenty-five at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas sais diyes ng umaga. Araw po ngayon ng Martes at nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa sinabi ni MARCOLETA, uh, lintik lang ang walang ganti. Yan po ang sinabi niya <laughs> doon sa speech niya. Ang title ko po ngayon ay Lintik lang ang walang ganti ni MARCOLETA, ni RODANTE MARCOLETA, talakay natin. Ayan po, marami po ang nag-comments doon, ano? Uh, at uh, magbibigay po ako ng, ng kaunting komento patungkol po <laughs> dyan. Alam niyo po mga kababayan, mga minamahal, bata pa ako, naririnig ko na yan eh, yung lintik lang ang walang ganti. Pero habang tumatanda ako, naiiba eh, naiiba ang meaning. Opo. Ah, pero ganun pa rin. Yung pagkaintindi ko nung bata ako, ganun pa rin hanggang ngayon. Opo. Kung, kung ako mismo ang mag, ang mag-interpret niyan, lintik lang ang walang ganti. <laughs> Opo. At halos lahat din ganun eh. Pero mayroon nga iba ay iba ang pagka-interpret o o sa ngayon, ako mayroon din akong ibang interpretation dyan. Dahil nga gagamitin ko na ang Biblia. Pero yun nga, sinabi ko kanina, hindi na mawala yung, yung simula ng aking pagkabata. Opo, hindi nawawala po yun. Ngayon ay ito nga, babasahin ko po ano, patungkol dyan. Wala, wala na kadala-dala ito mga enablers ni Duterte. Ayan po. Yan ang masasabi ko dyan, ano? Kasi ito enablers po ito ni, ni Duterte eh. Opo. Ito si RODANTE MARCOLETA. Walang kadala-dala. Opo. Bakit ko naman sinabi yan? Ay hindi, hindi pa ba nila nakikita Hindi pa ba nila nakikita ang nangyari kay Quiboloy, kay Harry Roque at kay Duterte mismo? Bulag ba sila at hindi nila nakikita yan? Si Quiboloy, ang akala ko noon hindi mahuhuli yan eh. Ay nahuli, hindi ba? Si Harry Roque ngayon ay nagtatago na. At hindi lang yan. Ang daming nahuli sa kanya, hindi ba? Ang daming ebidensya na nakuha. O, ay nagtatago na siya. Ay kasi nga doon sa sinabi niya, noong birthday ni De Lima, habang nasa kulungan si De Lima, nagsalita yan si Roque eh. At nung nagsalita yan, ay sinabi ko na sa sarili ko, pagbabayaran niya yan. Ang wish daw niya kay De Lima, yung gusto daw mangyari ni Harry Roque kay De Lima ay doon na mabulok sa bilangguan si De Lima. Ay kako ay <laughs> pagbabayaran niya yan. Alam niya na kuwan lang yun eh, gawa-gawa lang yung kaso. Pero bakit mag magdeklara siya ng ganun? Ayun na nga, enabler siya ni Duterte. At malamang marami ang naniwala kay kay Kwan noon, kay Roque, kasi nga eh, attorney po yan eh. Oh. Attorney ka, tapos i-spokesman ka pa ng presidente, tapos ganun ang gagawin mo. Ay pagbabayaran mo yan. Ayan na nga, pinagbabayaran na ngayon. O, si Quiboloy, si Harry Roque, at si Duterte mismo. Hindi ba? Ako hindi ko sukat akalain na na ganyan ang mangyari. O, pati nga yan si Duterte eh, nung tinanong niya si General Torre kung saan siya dadalhin eh, ay dadalhin ka doon kanya sa I C C, doon sa The Hague. Ay imposible, sabi, ay di, hindi rin siya maniwala, <laughs> hindi ba? O, ay imposible, ay, ay wala pong imposible sa Diyos. Opo, pag gumalaw na po ang kamay ng Diyos, wala pong imposible yan. Kaya ito nga, ang kuwan ko ngayon, ang sinasabi ko dito kay RODANTE MARCOLETA, hindi pa ba siya nag, nadadala? Ay sige, babalikan po kayo ng, ng tadhana. Yang sinabi nyo na lintik lang ang walang ganti. Pero alam nyo mga kababayan, mga minamahal, hindi naman niya in-explain eh. Oh, hindi niya in-explain eh. At saka yan ay express, expression lang yan. Pero nga, tatalakayin pa rin natin. Ano? Pero bago ang lahat ay Ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin. Salamat po sa inyong lahat. Ito po sila, no, si Rosana Narumi ng Japan. Uh, salamat po, ano, si Al Ulalia ng Bagong Pampanga. Salamat po. Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Jos Salan, Elenita Sklapler ng Germany, Bin Punong, Leti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querticchio, Jonah M., Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman de Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andiguid, Lini Bungat Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, C J Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edilberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Repran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Dumos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P O, Cyril Andres, Hermihinil Dugardi, Rubin Delpin, Mama Gina, Lanzo Mintag, Leonardo Asibis, at saka si Jose Tusi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin. Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, si Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C J Pichay, Kapihan ni Atat Ago, Dimjus Johnny, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Waldi Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan.
Kanina pala ay napanood ko si Ka Waldy Carbonell. Kaya pala matagal siyang nawala. Hinahanap ko siya eh. Ay kanina sinabi niya na nilooban pala yung studio niya. Opo, <laughs> nilooban. At parang tinanggal din ata yung kwan niya sa YouTube. Yung yung kwan niya, yung kwan niya, ano bang tawag doon? Yung account niya. Opo. Pero ngayon ay maganda at sinabi niya yung twenty twenty-two election hanggang ngayon hindi sin- na, nare-resolve. Opo. Na kung saan ang sabi niya ay yung first, first hour nakapag-deliver ang vote counting machine ng twenty million ay oo nga. <laughs> hindi hindi kakayanin yun. Kasi nga ay pinatunayan na na kwan eh, hindi, kung matapos man ng alas siyete ay may thirty minutes eh na gugugulin para sa pag-aayos, pag-xerox. Oo. Ay marami yun. Pero bakit nakapagbigay ng twenty million votes agad? Yun ang sinasabi niya. Pero ako hindi ko na hindi ko na tinitingnan yun. Ang tinitingnan ko yung bakit iisang machine lang ang nagpadala. Iisang machine lang, hindi pala vote counting machine ang nagpadala dun sa Comelec server. Iisang machine lang. Yung fifty-one percent po ng boto ng buong Pilipinas, fifty-one percent noon, iisang machine lang ang nagpadala. Adi, lukuhan na yan. At private pa. Ang ibig sabihin, private doon sa Comelec server. Ibig sabihin, locally connected. Kaya dinaya lang yun eh. Yung twenty twenty-two election. Oh. Dinaya <laughs> lang yan. Kaya nga ito si Jinggoy, nagmamalaki na senador yan. Dinaya lang po yan. Dinaya <laughs> yan. Ngayon siguro itong twenty twenty-five, although na naniniwala ako na hindi naman nawawala yung dayaan eh. Pero uh, minimal siguro ngayon. Yung dati na binabayaran yung mga botante. O kaya yung mga ibang presinto lang ang nadadaya nila. Pero yung twenty twenty-two at saka yung twenty nineteen, wala yun. Imposible kasi na masiro ang oposisyon sa Senado eh. Imposible yan. Tingnan nyo po ngayon ang resulta. Mix ang itong twenty twenty-five, Mix ang nanalo. Halo-halo sila, hindi ba? Malamang hindi nandaya yan na wholesale na katulad ng presidente si si Kwan, si Duterte, malakas ang loob nila eh, presidente nga eh, di ba? Kahit na dayain nila ay hindi naman sila mabibilanggo eh. Kahit na dayain nila, wala namang kwan eh, wala namang lakas yung magkukumplain eh, kasi nga hawak nila eh. Pero nga babalikan po sila ng tadhana at ayan na nga ang nangyayari, hindi ba? Oh, nanlilisik ang mata ni Sara eh. Tignan nyo yan. Bakit manlilisik ang mata niya na galit na galit siya kay Bongbong Marcos? Tapos may patutsada pa siya na hindi mananalo yan kung hindi sa amin. Oh, dinaya po yan. Kaya nga ito, <laughs> si Jinggoy, si Kwan na, ay, ang, ang yayabang. Ah, si Kwan, si, yung number one si ng Pangulo, si Kwan, si Padilla. Oh. At ito ngayon, si MARCOLETA, ako nagtataka bakit nanalo ito eh. <laughs> Opo. Nagtataka ako eh. Pero okay na, padaanin na natin yan. At dahil nga siguro sa laki ng utang na loob niya, ganyan ang ginagawa niya. Pero pagbabayaran niya po yan. Ito po ang Bible verse ano, na pag-aralan po natin. Matthew twelve thirty-six, but I say unto you, si Jesus Christ po ang, ang nagsasalita dito, ano, but, but I say to you that for every idle word men may speak, they will give account of it on the day of judgment. Ayan po. Oh. For every idle word, sabi po ni Jesus Christ, that man shall speak, he will give account thereof in the day of judgment. Ayan po. At pag sinabi ni Jesus Christ yan, ay totoo po yan. Mag-a-account po tayo eh. Ngayon, ay ano ba ang sinabi ni MARCOLETA? Ay lintik lang ang walang <laughs> ganti. Sabi niya, ay kabaliktaran po eh. Ang gagantihan po ng tadhana ay yung mga Duterte at saka yung mga alipuris niya o yung mga enablers niya. Katulad <laughs> sa iyo, RODANTE MARCOLETA. Enablers ka eh. O, kayo po ang babalikan. O, kaya iyang salita na yan, nakaatang po yan sa inyo. Opo. Hindi mo pwedeng sabihin yan sa mga ordinaryong tao kasi umiiyak na nga ang mga mahihirap eh. Hindi ba? Nabaon na tayo sa utang eh ni Duterte eh. Amak po, ang utang lang ng Pilipinas nung umupo si Duterte, six trillion ang utang lang ng Pilipinas. Simula pa ng simula.
Pero nung umalis si Duterte, ang utang na ng Pilipinas ay twelve trillion. Dinoble niya eh. Hindi ba? O, six trillion lang, umutang din siya ng six trillion, naging twelve trillion. O, ayan po, kaya nga yung mga tao ay talagang galit na galit dyan sa korupsyon ni Sara. Hindi maipaliwanag eh, hindi ba? Ayan ang style nga nila eh. Tapos yan ang susuportahan mo? MARCOLETA? Mag-isip-isip ka. At saka, okay, Iglesia ni Cristo ka. Hindi ba? Iglesia ni Cristo ka, may aral ka, bumabasa ka ng Biblia. O, ay bakit susuportahan mo ang isang tao na o ang isang grupo na pinapalakpakan ang ang sinasabi ay God is stupid? Ay kasama ka dyan. Kasama po kayo dyan. Opo. At ito na nga ano, but, but I say unto you that for every idle word men may speak, they will give account of it on the day of judgment. Ayan po ano. Ngayon kung kailan po <laughs> yung day of judgment, hindi po natin alam yan. Maaring depende na yan sa, sa Panginoon. Hindi na natin i-discuss yan. Uh, kung kailan yan o anong araw yan. Maraming nagsasabi na sa paghuhukom daw, pero ako, hindi ako naniniwala dun eh. Dito yan. Opo, dito. Kaya nga lang ay Diyos ang bahala dyan. Parang the day of the Lord. Ay ang daming day of the Lord po eh. Oh. At ito namang day of judgment, ang dami pong binabanggit sa Biblia. Hindi natin alam nga kung anong araw yan eh. O sige. Ah, uh, pero ito, ulit lang ito, ano, wala po, wala pong ganyang salawikain sa ibang bansa. Yung, uh, yung lintik lang ang walang ganti. Wala eh. Ang pagkaintindi nila ay lightning yan. Yung lintik pala ay lightning. When lightning strikes, yun ang sinasabi nila sa ibang bansa. Uh, yun ang hindi pwedeng gantihan, yung lightning. Kasi wala na eh, hindi ba? One time lang yan eh. Yun ang sinasabi nila, lintik lang ang walang ganti. Pero sa ating mga bata noon, sa mga Pilipino, ang ibig sabihin niyan, gaganti siya eh. <laughs> Yun eh. Yun po ang, at hanggang ngayon, mayroon pa rin sa akin na porsinto na ganun ang ibig sabihin niyan, na gaganti ako. Kaya sinabi ni MARCOLETA yan, ay bakit siya gaganti? Ay hindi naman siyang inaapi, hindi ba? Ang inaapi po, yung mga mahihirap, yung mga nasa laylayan, yung mga walang Walang kakayahan bumayad ng abogado. Yun ang mga pinagpapatay ni Duterte. Tapos, yan ang susuportahan, hindi ba? Ay plus pa yung mga ninakaw nila, hindi ba? Ay hamak mo yan, eh, five hundred million ni Sara Duterte nung mayor ata siya, eh, hindi ina-account yung confidential pa niya. Oh, yan ang susuportahan mo. Ay ayaw po ng mga tao na ganyan. Ang gusto po ng tao ay malinis o walang korupsyon o kailangan may justice. Yan po <laughs> ang kwan eh. Yan po ang nilalakad ng Panginoon eh. God is the God of justice eh. Oh. Ay tapos eh, ang, ang susuportahan mo ay ganyan, walang justice, hindi ba? O hindi mo ipaliwanag. At ngayon ay yung impeachment niya ay sa bagay, lalabing dalawang senator lang kasi yan eh. O twenty-four na kamo. O madaling bayaran. Madali pong bayaran kung kakaunti yung babayaran. Yun po ang ibig kong sabihin dyan. Ay baka nga bigyan lang ng tig sa sampung milyon yan, eh, bubuto na yan eh, ng kwan eh, ng i-acquit si Sara eh. O. Ay dahil sa ang palagay ko ang nakulambot, ang, <laughs> ang nakulimbat nila yan ng mga Duterte, kung six trillion ang utang, bakit baka, baka ano, mahigit na isang trilyon ang napunta sa bulsa nila. Oh. Kaya kwan eh, kaya nga i uh, malaking pera nila, kaya nagagamit nila yan. Nanalo nga si Duterte eh, sa pagka-mayor eh. Oh, ay kinumpute ko na kahapon, wala pa namang isang milyon ang botante dyan eh. Dyan sa Davao City. Oh. Kahit na bigyan niya ng tigi isang libo bawat isa, ay isang bilyon lang yun eh. Kaya niya, hindi ba? Kaya niya. Kaya nga, kampante sila, ang sabi ni Basti, ay kung ibuto nila, adi ibuto nila, hindi ba? O kung ano ang gusto ng tao, yun, yun ang ibuto nila. Pero nga, ay mayroon kasing ganyan eh, yung binabayaran eh. O. Interpretation ng ibang bansa, kidlat lang ang walang ganti. Only lightning has no revenge. Yan po ang pagkaintindi nila dyan. Yung lintik ay lightning daw yun. Ay pwede naman lintik o yung parang kwan yan eh, yung litik. Aywan ko kung Tagalog yung litik. Sa amin sa sa Zambales, litik ay parang yung kwan eh, yung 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 biglang umapoy, ganun, litik.
Ngayon ay okay na kung ano man ang interpretasyon nila ay pero ay Pilipino po galing yan eh. Inuulit ko lang ano, dito lang sa Pilipinas yan, lintik lang ang walang ganti. Opo, hinanap ko po sa Biblia, wala talaga eh. Pero mayroon nakahawig, baka ito, sabi nila. Ito nga ano, Galatians six seven at saka yung, yung nauna, no? Yung Matthew twelve thirty-six. Ngayon, Galatians six seven naman, do not be deceived. God cannot be mocked. For whatever a man sow, that he will also reap. Kung ano yung iyong itinanim, yun ang iyong aanihin. Yun po siguro ang ibig sabihin niyan. Pero hindi po ako sigurado. Yan lang po ang nababasa ko sa ibang pastor. Yan. Yung lintik ang walang ganti, ang ibig sabihin niyan ay God cannot be mocked. For whatever a man sow, kung ano daw ang inihasik o ang itinanim ng tao, yun ang kanyang aanihin. Ay maari nga, hindi ba? So yan, babalik nga sa kanila yan eh. Babalik eh. Oh. Kasi nga, yung mga ordinaryong tao naman ay umiiyak na nga eh. Yung mga nasa laylayan, kasi pinagpapatay po eh. Oh. At ito nga, itong korupsyon ay talagang iiyak ka dito. Amak mo eh, walang resi-resibo, hindi ba? <laughs> Oh. <laughs> At inilagay pa yung mga pangalan ng mga mga fictitious, yung naka-receive ng, ng confidential fund. Oh. Job four eight, even as I have seen. Oh, nakita daw ni Job eh. Oh, magaling ito si Job eh. Yung, kuwan, bilib din ako sa mga sinulat niya eh. Even as I have seen those who plow iniquity and sow trouble reap the same. Ayan po. Ay bakit? Ay andali lang naman intindihin yan eh. Ang ibig pong sabihin yan, yun daw nag-araro ng iniquity ay kasalanan ito eh. Oh, those who plow iniquity and sow troubles reap the same. Yun din ang kanilang aanihin. Yan po ang sabi ni, ni Job. Tanungin ko po kayo, sino po ang nagsalita? Hindi ba si Duterte na siya ay nag, naghahasik ng intriga at nagpapabricate siya ng mga charges? Oh, ayan ang aanihin nila ah. Kung kasama si Marcoleta dyan at kasama na nga siya eh, hindi ba? Oh, ang sinabi niya ngayon, lintik lang ang walang ganti. Ay, ba, ay kayo ang gagantihan nga eh, ng tadhana.
Maniwala po kayo sa akin, yung mga ordinaryong tao, yung mga nasa laylayan, hindi na po gagantihan yan. At wala, wala mang gagantihan sa kanila eh. Ang gagantihan dyan, itong mga enablers ni Duterte. At isa na nga yan si Harry Roque, hindi ba? Nung sinabi niya na mabubulok na sa bilangguan <laughs> si, si De Lima, ay ano ngayon ang, ang nangyayari sa kanya? Ayan po eh, lintik lang ang walang ganti. Kaya nga tama siguro itong interpretation ng mga pastor ay. Nung binuksan ko ang, kwan, ang mga Bible verse at tinignan ko yung mga uh, mga interpretasyon ng mga pastor. O ayan, hindi ba? O, Hosea ten verse thirteen. You have plowed wickedness and reaped injustice. You have eaten the fruit of lies, because you have trusted in your own way, in the multitude of your mighty men. Naku, tamang-tama po ito kay Duterte. Hindi ba? Basahin po natin ulit. Ako ay kinikilabutan dito sa sinulat ni Hosea. Hosea ten thirteen. Kung gusto nyo po, magbuklat po kayo ng Biblia at basahin nyo. You have plowed wickedness and reaped injustice. You have eaten the fruit of lies. Mga kasinungalingan po, hindi ba? Ay sinabi po ni, ni Duterte yan eh. Oh, siya ang gumagawa ng mga intriga, siya ang nagpapabricate ng mga charges. Oh, hindi ba? Lies yan eh. Oh, because you have trusted in your own way. Naniwala siya sa kanyang sarili. Hindi ba? O sa kanyang pamamaraan. O sa kanyang lakas siguro yan. O, malakas siya. And trusted in the multitude of your mighty men. Doon siya naniwala kay Bantag sa mga matitigas na tao. Hindi ba? Kay Bato de la Rosa siguro. Ay, pero nga, ay nahaharap na yan si Bato eh. Anytime po yan, pwede nang damputin po yan ng I C C eh. O ng Interpol. O, ayan po, hindi ba? You have trusted in your own way and in the multitude of your mighty men. Ang akala niya, malalakas yan. Nakakalimutan nila na may hangganan po yan. May hangganan. Oh. Ayan po, hindi ba? Oh, balikan natin. Ano pa ang sinabi ni Marcoleta? Ano po ang sinabi niya? Lintik lang ang walang ganti. Ayan ang interpretation ko. Kayo po ang babalikan yan. Kasi kayo ang kwan eh. Nagpabrikate ng mga mga charges eh. Hindi na mga totoo. Bumayag kayo siguro ng mga convicts o binigyan ng mga pabor at pumayag sila. Ayan. Pero ang mananaig po ang katotohanan kasi nga ang sabi ni Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. Truth po ang, ang Diyos eh. Oh, siya po ang mananaig dyan. Oh. Kaya itong lintik lang ang walang ganti ni Marcoleta, kayo po ang babalikan niyan. Sigurado po ako dyan. Opo. Ay, sige, ulitin mo pa yan. <laughs> Ulitin mo. Oo. O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at uh, sana po ay tayo ay nakakuha ng, ng, ng idea o ng wisdom na nanggagaling sa Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami, ano? Salamat po.